Alam niyo po, nagsumbong siya doon sa anak niya. Sabi, nakakalungkot, instead na ipagtanggol yung kapatid. Alam niyo po ang sabi po nung anak. Sabi ng magulang ko eh. Di tanggalin. Nakakalungkot. Totoo po yan, mga kapatid, dahil ako mismo na experience ko yan. Ako mismo na experience ko yan. Tanungin nyo, mag-imbestiga kayo. Hindi ba totoo na sinabi ng kapatid mo na si Sis Lisel? Sis Lisel Kapulong, kapatid po yan ni Mr. Daniel Razon. Ang sabi niya, ang gara-gara ni Mami, no pa? Nagtatransform siya pagka nandyan si Kuya. Hindi niyo na po may ano yun, may kakaila yun. Kaya mga kababayan, kung mahal ninyo, mga kapatid dyan sa MCGI, kung mahal ninyo ang kaluluwa ninyo, kung mahal ninyo ang kaluluwa ng mga mahal sa buhay ninyo, gusto nyo mag-observe, mag-observe kayo. Pero ang maipapayo ko lang sa inyo, wag na kayong mag-abuloy. Bakit? Sayang lang ang pera nyo. Wag na kayong mag-abuloy. Dahil sayang lang ang pera ninyo. Yung pera ninyo na pinagpaguran ninyo, gugulin ninyo sa mga pamilya ninyo. Yun po ang totoo. Gugulin ninyo sa mga pamilya ninyo. Wag niyo nang ibili ng ticket, wag niyo nang, kung gusto niyo tumulong, gumawa na mabuti, you can do it. Itulong ninyo sa gusto niyo itulong, pero wag niyo nang ihulog sa mga kahon. Bakit? Dahil biruin mo, nasaan napupunta yung abulo yan? Finish? Okay. Oh, shum. Yun. Yan. I'm live.
I Google Translate.
Oh, yeah. I'm live. Facebook. I remove.
Google Translate communication.
Oh, yeah. Po, po, po. I speak pak Shiftar.
Ah, mirë.
Shumpak, shumpak.
Ah.
<laughs> Jera qëtë, qëtë, qëtë. Jera. Qa tha?
Tha di pak shqiptare foli vetëm.
Ah, rregull.
Yes. I remove?
Esha.
Okay. Tap.
Njësh, dysh,
Po, po, po.
Numbers.
Like that.
Sione.
Like same, same.
0.5, 0.5, po.
Same.
Me
Hajde po të morë të.
Gjithë të morën.
Mirë pafshim.
Mirë pafshim.
Mirë po.
Po?
Ayo, yo, yo. Magpapagupit lang po ako. <laughs> Yun. Magsasalita na rin ako habang ano. It's okay? Here? Popo? Yun. Magsasalita na rin po ako habang ginugupitan ako. Kasi hindi ko po alam kung hanggang kailan po pwede yung Facebook ko. Kaya sinasamantala ko na po yung pagkakataon. Dahil alam ko po gagawa at gagawa po sila ng paraan at gusto ko lang pong malaman po ninyo yung dapat po ninyong malaman. Biruin mo, merong kapatid na nag-message sa akin, "Bro, matagal na po ako sa iglesia, hindi ko po matanggap yung ginawa nila sa akin. Pinagmalasakit ko yung iglesia." Biruin mo, meron lang po akong dinalaw na nanlalamig na kapatid. Tapos, nung dinalaw ko, sinuspindi na nila ako. Sinuspindi na nila ako, sabing ganyan. Actually, bro, sabi ko sa totoo lang, nakakalungkot man pong sabihin, sabi kong ganyan, kasi yung pong mga nanonood sa mga ano ko, sabi kong ganyan, sa mga live ko, minomonitor po nila. Kayo ang magmo-monitor, mga mahilig mag-lollipop na sinasabi nyong nagsasadyos kayo. Tapos kayong mga mahilig magpompyang. Ay naku. Ang lalakas ninyong mag-claim na sa Diyos kayo. Nakakalungkot isipin na nagkaganito ang iglesyang kinilala natin na